Kaya naman pala ayaw nila patupito.
Where's the baby?
One, two, one, two.
Is sleeping?
Bearing.
Oh, one, two sa kanan, sa gitna.
Limandan.
Limandaan?
Hmm.
Ito, limandaan din.
Baby always sleeping.
Dos.
Bearing pala yung ano. <laughs> Bulitan.
Yung headband niya, ano, perlas. Is sleeping, baby?
Perlas ng silangan.
It's dirty.
Ibang iba yung pera dito, lapad din.
Say no.
Pero maliit.
Your hair pants.
Say no.
Siguro hanggang dito lang.
It's dirty. Ew. It's dirty.
Say no.
Is it nice?
Yes.
Can I see?
Go, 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 go. Tita Uncle.
Pati nga yung kulay nung ano.
Wow, it's nice. It's very beautiful.
Ako. Oh, ito na nga eh. Halika rito. Mhm. Halika rito. Huwag ka nang ano dyan. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa.
One, two, three, one, two, three, three.
Ay, marami akong puhunan. Akin to.
Huwag ka nang magpatumpik-tumpik dyan.
Hindi ako marunong.
Halika na dito.
Talking to the moon.
Ito. Wala mo nang talagang ano eh. Sayang.
C J, come to mommy.
Ito lang talaga ang ayos nito.
Kupo.
Gusto ko mag...
Sino nagbalasa nito?
Tatrayo ka sa...
Sabwa
Siyempre, ang
Tingnan mo
<laughs>
bangka.
naman oh. Kulang na isa lang eh para magtrayo ako sa tuktok eh.
Ayun. <laughs>
Kakainis ka talaga.
Wala.
Oh, ayos na.
Sana makaiwas lang.
Taob mo na, taob mo na.
Kakainis ka talaga.
Tatapusin natin ang ibang kalaban.
Ano? Sayang nga eh. I-kwatro sana para umakyat yan eh. Para maganda eh.
Ew.
Ito. Nakakainis ka talaga. Ano?
Baba mo to kung ano mo yan, mapapaw ka dyan.
Ay, ay, nga pala.
Ay, alisin mo yung bata.
Yung ganyan ayos mo.
Bawal.
Ay, sige, move there din ah. Go to ano, to ninang ano. Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
No. Go. Go there.
Oh, open na?
What?
Open na ba?
Sige, don't look her.
Where's baby? Okay. Oh, open.
Pero sa akin kuya, gagawin ko dyan full straight.
Open, open. Open.
Oo, oh, pwede rin ano.
Full straight yan eh.
Hmm. Kasi may setting ano eh.
Aray ko, nasaktan tayo doon sa kaliwa.
Pinagano mo ano, wala na audio.
Full lang yan, full to one pair.
Bubuksan ko ang tubig mamaya, alas otso.
Yo, alas otso talaga. Tingnan mo nga.
Oh, ito ang ulo ng bangka.
Oh.
Dinamay ko lahat.
Talo na tong dalawa, ah.
Tarantado ka. Damay-damay niya.
Two pair.
Oh, pusoy.
Sorry.
Talo na to. Panalo to. Straight.
Pusoy ka sa akin, ha. Pusoy.
Damit niya. Siguro
Talong gitna.
San libo. Bigyan mo ko san libo.
Dito, one, two.
Wow, easy money talaga. San libo kaagad.
Panalo to, si Ryan?
Yes.
San libo, san libo.
Mm.
Ito, ah.
Tapos dito, one, two.
Sorry.
One,
May bayad.
two. Okay.
Ito.